Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 1 hanggang 13. Ang mabuting balitang ito ay patungkol sa pananalangin. Kaya nga noong ang isang alagad ay humiling sa Panginoon na turuan silang manalangin, ibinigay ng ating Panginoon ang panalangin ng Ama Namin. Ang panalangin ay palagiang pakikipag-ugnayan. Ang ibig sabihin ng panalangin ay isang relasyon. Hindi ito pagsasalita, kung hindi pakikipag-usap. Kaya nga ang panalangin Ama Namin ay may salitang Ama. At ang Ama ay isang salita patungkol sa ugnayan. Ama na may kaugnayan sa kanyang mga anak. At ang tinuturo ng ating Panginoon na panalangin ng Ama Namin ay para maunawaan natin na ang kaugnayan sa atin ng Diyos ay bilang mga anak. At ang panalangin ng Ama Namin ay may 7 petisyon. At ayon sa katekismo ng Simbahang Katolika, ang nasa gitna o ang puso ng 7 petisyon na ito ay bigyan mo kami ng aming kakanin sa bawat araw. At may karunungan sa petisyon na ito. Bakit bawat araw? Bakit hindi maaaring bigyan na tayo ng kakanin sa 2 taon, 3 taon, 4 na taon, 5 taon? Ang karunungan sa likod ng petisyon na ito sapagkat kung sa bawat araw tayo humihingi ng kakanin sa ating Amang nasa langit, ang ibig sabihin ay bawat araw tayong bumabalik sa Kanya, nagpapakita sa Kanya, humaharap sa Kanyang presensya, nakikiusap sa Kanya at nananalangin sa Kanya. Ang ibig sabihin, kung bawat araw tayong nakikipagkita sa Diyos Ama sa langit, lumalalim ang relasyon. Halimbawa, ang isang magulang ay may anak na papasok sa kolehiyo at ibinigay niya na ang gagastusin para sa 5 taon ng anak, ang mangyayari ay hindi na makikita ng magulang ang anak, sapagkat ang anak ay matutuon na lamang ang isip doon sa ibinigay, doon sa regalo. At unti-unti sa paglipas ng mga araw ay makakalimutan niya ang nagbigay at nagregalo. Kaya nga ang puso ng Ama namin ay araw-araw tayong lumapit sa Diyos. At ano ba ang pagkain ng isang Kristiyano na hinihingi sa ating Ama? Hindi lamang itong pagkaing material. Pag binasa natin mula sa Ebanghelyo ni San Juan sa ika-4 na kabanata, may tagpo roon na ang mga alagad ay galing sa bayan ng Samaria at may dalang pagkain at pinapakain nila ang ating Panginoong Hesus. Ngunit may sinabi ang ating Panginoong Hesus na magbibigay liwanag sa pinag-uusapan at pinagninilayan natin ngayon. Ang sabi niya, mayroon akong pagkain na hindi ninyo nalalaman. Ang pagkain ko ay gawin ang kalooban ng Amang nagsugo sa akin. Ang ibig sabihin, ang hihingin nating pagkain sa araw-araw ay ang kalooban ng Diyos sa atin. Ito ang bubusog sa atin. Ito ang magpapalakas sa atin. Kaya nga, kung titignan natin yung ikatatlong petisyon, sinabi roon na sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. At ito ang petisyon ng Ama namin, sapagkat ang isang anak ng Diyos ay palaging pumapasok sa kalooban ng kanyang Ama. At pag pumasok sa kalooban ng kanyang Ama ang anak ng Diyos, ang lupa ay nagiging langit din. Ibig sabihin, kahit narito tayo sa lupa, narito rin ang Diyos kasama natin. Kaya nga ikalawang petisyon ang sinabi, no, na maghari ka nawa sa amin. Dumating ang iyong kaharian. Ibig sabihin, ang isang taong pumapasok sa kalooban ng Diyos at ang kalooban ng Diyos ang kanyang sinusunod, ang ibig sabihin, naghahari sa kanyang buhay ang Ama sa langit. At kapag naghahari sa ating buhay ang kalooban ng Ama sa langit, ito yung unang petisyon. Gawing banal ang pangalan ng Diyos. Banal ang pangalan ng Diyos dito sa lupa sapagkat nakikita sa mga anak ng Diyos ang kabanalan ng Ama. At ito ang ating misyon. Upang purihin ng mga tao ang Diyos, kailangan muna nilang makakita ng mga anak ng Diyos. Yung ikalimang petisyon ay patungkol sa paghingi ng kapatawaran. Sapagkat ang isang anak na nagkamali, ay hindi naman pinaparusahan at hindi pinapaalis sa tahanan ng Ama. Sa Biblia o sa kasulatan, makikita natin paulit-ulit na ang Ama ay palaging naghihintay sa anak na nagkamali. At sa tuwing magbabalik ang anak, ito ay isang pagdiriwang para sa Ama. At ito ang karanasan ng mga Kristiyano, sapagkat tayong lahat ay hindi perpekto. Minsan tayo ay mahina, minsan tayo ay naguguluhan, minsan tayo ay naliligaw. Ngunit sa tuwing nang nangyayari ito, nakikita natin na bukas ang bisig ng Ama. Sa tuwing tayo ay magbabalik, tayo ay kanyang pinapatawad. Kaya kung may karanasan tayo ng pag-ibig at pagpapatawad ng Diyos, sa tuwing magkakamali rin sa atin ang ating mga kapatid, kung ano yung tinanggap nating kapatawaran, ayon din ang ibinibigay natin sa kanila. Kaya nga sinasabi sa petisyon, patawarin mo kami sa aming mga sala, tulad ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At yung ika-6 na petisyon ay patungkol sa pagsusumamo sa Diyos na huwag iwan ang kanyang anak sa tukso. Sa panahon ni Papa Francisco, pinalitan ang salita rito. Hindi na pahintulot, kung di wag mo kaming iiwan, wag mo kaming pabayaan sa tukso. Sapagkat ang tukso o temptasyon ay mahalaga sa buhay ng Kristiyano. Ang tukso o temptasyon ay hindi pa kasalanan. Ngunit ito ay paraan ng kaaway ng Diyos, ng Diablo, para agawin tayo sa Diyos. At minsan ay hinahayaan ito ng Diyos. Katulad sa Ebanghelyo ni San Mateo sa ika-4 na kabanata, dinala pa nga ng Espiritu Santo si Jesus para tuksuhin ng Diablo sa disyerto. Ang ibig sabihin, may tukso at temptasyon sa ating buhay. Ngunit ang petisyon na ito ay paghingi ng awa sa Diyos. Ama, huwag mo kaming pabayaan. Huwag mo kaming iiwan. Samahan mo kami. At yung huling petisyon na maiadya tayo sa masama, sa kaaway ng Diyos. Sapagkat kung sinasamahan tayo ng Diyos sa mga labanan, sa tukso sa ating buhay, hindi tayo babagsak sa kasalanan at aalipinin ng masama. Sapagkat hindi tayo nilikha para sa masama. Tayo ay nilikha para maging mga anak ng Diyos. Kaya ngayong ikalawang bahagi ng Ebanghelyong ito ay patungkol sa isang tao na may dumating na kaibigan na naglakbay, pagod, hapo, at dumating ng hating gabi. At ang taong ito ay walang maibigay na pagkain. At mahalaga sa bayang Israel yung tinatawag na pagtanggap sa panauhin o yung sacred hospitality. Kaya ang ginawa ng taong ito ay pumunta siya sa kanyang kaibigan hating gabi, kumatok at nanghihingi ng tinapay. Sabi ng kaibigan, nagpapahinga na kami ang mga anak ko. Nakatarangka na ang aming pinto. Magkakagulo pa, mabubulahaw.
Ngunit sinabi rito sa ebanghelyong ito na kung hindi man makuha sa pagkakaibigan, ay makukuha sa pagtitiyaga. Ang ebanghelyong ito ay patungkol nga sa pananalangin. At ang ating Ama sa Langit ay Ama na nais na bigyan ng ibigay ang ating kailangan, yung tinapay na ating hinihingi. Lalo pa nga itong tinapay na ito hindi naman para sa atin, kung hindi para sa mga kapatid nating naglalakbay at pagod na sa buhay. Mauunawaan ito ng Ama. Sapagkat mabuti ang Ama, bubuksan niya ang pintuan para ibigay ang ating kailangan, hindi lamang para sa ating sarili, kung hindi para sa mga taong ipinapadala niya rin sa atin para busugin ng kanyang pag-ibig. Kaya nga sa huling bahagi ng Ebanghelyo, sinabi ng ating Panginoon, kung may humihingi ba ng isda, ahas ang ibibigay mo. Ang isda ay simbolo ng Mesiyas, Ichthus, larawan ni Hesukristo, at ang ahas ay simbolo ng kaaway ng Diyos, ng Diablo. At sa tuwing tayo ay hihingi sa Diyos, ang ibinibigay niya sa atin ay ang kanyang anak na si Jesus. Palaging kaligtasan, kapatawaran at pag-ibig. At dinugtungan pa ng ating Panginoon, kung may humihingi ba ng itlog, bibigyan niyo ng alakdan. Ang itlog ang larawan ng pagsisimula ng buhay para sa mga ibon, para sa mga manok at para sa iba pang mga nilalang. Ang ibig sabihin, kung humihingi tayo sa Diyos, ang ibinibigay niya palagi ay buhay. Nais niya mong tuwinang simula ng ating buhay. Hindi niya tayo bibigyan ng alakdan na nakamamatay. Ang gusto ng Diyos sa kanyang mga anak, sa paggising natin sa umaga, sa bawat araw, magsimula sa buhay. Magsimula ang buhay. Kaya nga, ang panalangin ay napakahalaga para sa atin, pakikipag-ugnayan sa ating Ama na nasa langit. Sabi nga, kumatok tayo at tayo ay bubuksan. Humingi at tayo ay bibigyan. Sapagkat kung ang mga ama na narito sa daigdig ay masama, ngunit nagbibigay ng mabubuting bagay sa kanilang mga anak, paano pa kaya ang ating Amang nasa langit na totoong mabuti? Wala siyang masamang inisip, walang masamang intensyon para sa ating lahat. Ang tanging intensyon ng ating Ama sa langit, tayo ay mahalin, tayo ay patawarin, yakapin at iligtas. Kaya nga ang tinapay na ibinibigay ng Ama sa langit ay ang ating Panginoong Hesukristo. Sinabi sa ika-6 na kabanata sa Ebanghelyo ni San Juan, sabi ni Hesukristo, "Ako ang tinapay na nagmula sa langit." Ang tanging layunin sa atin ng Ama ay kanyang maging anak. Kaya tanggapin natin ang ating Panginoong Hesukristo, ang tanging daan, ang tanging katotohanan na magdadala sa atin sa buhay ng mga anak ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.